So for today's video guys, maglalaro pala ngayon ang varsity. Kaya suotin na natin ang pangmalakasan nating sapatos. So anyway guys, maglalaro pala ako ngayon sa Salapan, San Juan City. Kaya guys, samahan niyo ako para makita niyo aking pangmalakasang warm up.
Agay!
Freak one, freak one. Mhm. Tarong-tarong na, klaro na, klaro. So, nandito na tayo sa San Juan guys. Papunta na ang mga varsity. Mhm. three sixty lang. So guys, nandito na tayo sa Salapan, San Juan City Basketball Court. Mhm. Ready ready na mga varsity oh. Wag sure ya. So, warm up ng varsity. Dribble dribble varsity. Varsity moves. Oy. Eh.
Agay!